Adi ara, ang gagawin natin ngayon, Kia Bongo. Walang signal light at saka mahirap andarin. Aabot ng 30 seconds mahigit ang heater bago makapaandar. At minsan ay tulak-tulak, di madala sa heater. At di mag-ilaw ang panel board kahit na naka-on ang susi, nasa gubdin pa rin ang unit, mga idol. Ayan. Walang ilaw. Ayan, kita natin na di umiilaw yung signal light. Ayan. Wala. Pero mag-blink yung flasher niya. Pero wala dito sa panel board. Ayan. Wala. Saka minsan daw, matagal daw paandarin. Minsan magtulak-tulak. So, ayan. At kita din natin na di nakailaw yung panel board kahit na naka-on ang susi. Heater muna natin. Naka-on position yung susi. Yan. Hindi kasi na umilaw itong sa dashboard niya, panel board. Yan. Try nating paandarin kung mag-andar ba siya. Maganda naman siya kaso napakatagal tayong mag-heater bago tayo makapaandar. Heater lang ng matagal para makapaandar. Pero i-check natin one by one yung mga heater. Baka may di na gumagana. Titingnan natin kung anong makakaya natin dito. Pag-unahin natin dito sa panel board. At siyempre titingnan din natin ang charging. Nag-charge naman siya. At sa dahil ay okay ang charging, di na tayo maglangan. I-check natin one by one ang mga fuse, baka may corrosion ba. At lininisan din natin. At kung okay ang mga fuse ay proceed tayo sa iba para makuha talaga natin ang pinaka problema. At sa okay naman ang mga fuse, wala naman akong nakikitang problema. Diretso ako dito sa flasher niya sa signal light. Hinihilot-hilot ko dito, baka dito ko lang makita yung problema. Ayan, kita natin na gumagana na yung signal light. Nakuha sa hilot ni Manghilutay. At dahil sa okay na yung signal light, diretso tayo sa panel board. May sinulda tayo dito para mapagana natin yung mga ilaw sa panel board. Ayan, okay na. Diretso na tayo. Ayan. I-arrange lang natin itong mga wiring niya. Ayan, kita natin na nagkagidlay nung kaagi. I-tape natin ang mga wiring para wala talagang grounded ba. Tapos lagyan ng cable tie at i-arrange natin ng maayos para mas malaki ang mabayaran ng tag-iya.
Ginagawa mo?
Ayan guys, na-arrange na natin. Ayan, kita natin na maliwanag na. At napagana na rin natin ang ilaw ng battery at saka ilaw ng oil sa panel board. Paandar na tayo. Ayan. Dali siyang paandarin. Tapos may signal light na rin. Okay, ang ginawa natin dito, signal light. Nawala yung signal light. Ayan. Okay na. At saka yung sa panel board, wala. Ayaw na gana. Tapos mahirap andarin. Okay. Approve na.
Ayan. Na. Okay. Paisa. Thumbs up na gamay na walang panginaw. Kumbati.